Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Madaming anak ng mga legendary players sa iba't ibang sports ang sumusunod sa yapak ng kanilang mga tatay, subalit wala pa yata tayong nakikita na magtatay na parehong naabot ang legend status sa isang sport. Sa N B A ay nakikita natin ito ngayon kay LeBron James at kay Bronny. Malaking bagay na makapasok sa N B A. Ganun pa man kung ihahalin tulad natin ito sa kanyang tatay ay sobrang layo nga nito. Si LeBron ay isang legend sa sport at si Bronny naman ay hirap nga na mabigyan ng minuto sa N B A. Ganun din ang mga anak ni Michael Jordan na nagbasketball din subalit bigong makapasok sa liga. Nakita din natin ito sa boxing kay Manny Pacquiao at Jimuel Pacquiao ngayon na suntok sa buwan na maging isang world champion tulad ng kanyang tatay at mas lalo na maging eighth Division World Champion. Ganun din kay Julio Cesar Chavez Senior at Junior. Naging world champion din nga si Junior subalit considered pa din na disappointment ang kanyang career kumpara sa kanyang tatay. Sa soccer ay hindi pa natin tiyak, subalit si Cristiano Ronaldo Junior nga ay sinusubukan din na maging pro, subalit ang maging all-time great tulad ng kanyang tatay ay hindi inaasahan base sa pinapakita niya ngayon. Madaming anak ang sumunod sa yapak ng kanilang mga legendary na tatay sa iba't ibang sport, subalit bibihira nga o bilang lamang ang masasabi natin na mag-ama na parehong all-time great. Kahit nga sa P B A ay nakita natin ito kay Robert and Dudut Jaworski. Kadalasan ay tulad ito sa sitwasyon nila Del Curry and Steph Curry o Joe Bryant and Kobe Bryant, kung saan ang kanilang mga tatay ay mga decent role players naman noon, subalit ang mga anak ang naging legend sa sport. Subalit kapag legend ang tatay, mapa Shaquille O'Neal man ito o iba pang all-time greats, mas swerte na nga kung maging pro ang kanilang mga anak. So ano nga ba ang dahilan dito? Well, ang simpleng dahilan dyan ay iba ang pinagdaanan nila. Ang tulad nila LeBron, Pacquiao, Ronaldo at iba pa ay mga laking hirap at sports ang nakita nilang pinto para matakasan ang hindi magandang buhay. Habang ang kanilang mga anak ay lumaki lamang sa sport na ito subalit naglalaro sila nito dahil hobby nila ito at na-inspire sila sa kanilang mga tatay. Malaki nga ang pinagkaiba sa pressure to succeed kung naglalaro ka for survival and better life kumpara sa naglalaro ka lang dahil hobby mo ito. Yung mga tatay nga ay lumalangoy noon sa dagat habang ang mga anak nila ay lumalangoy na may salbabida. Yun nga ang pinagkaiba. Failing is not an option para sa kanilang mga legend na tatay noon, habang sa mga anak ay pumalpak man sila ay may mamanahin pa din sila sa kanilang mga tatay at garantiya ang disenteng buhay tulad na lamang na nangyari ngayon sa anak ni Michael Jordan. Halimbawa mo na lang makipustahan ka sa kanto kahit ten pesos o ice tubig lang ang taya. Kung ikukumpara mo yung mga taong gipit kaysa sa mga nakasuot na mamahaling sapatos, yung mga taong gipit nga sa buhay ay talagang bigay todo para sa ice tubig. Hinding hindi nga yan magpapatalo. Tipong sa last possession ay ginto na ang mga katawan nito na konting dikit lamang ay hihingi na ng foul para manalo lang. Dahil malaking bagay nga sa kanila ang ten pesos o ice tubig kumpara mo sa mga naglalaro na may pambili ng mga mamahaling sapatos.
At ganito nga ang mga nangyayari sa mga anak ng legends. Iba ang gutom o pasyon ng mga taong lumalaban para sa kanilang buhay kaysa sa hobby lang nila ang kanilang ginagawa. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?